Dapat pala kayo may pin daw.
Kailangan na kaya?
Sinabihan na instructionan pala yan doon.
Ano?
Hindi ko rin alam eh. Pero ay, pagpakilala sa kanila ba?
Pero
Instructionan sila. Na dapat mag-pin ng flag para makilala kayo. Kasi bago pa daw eh. Para makilala.
Alis na po ang uh, grupo ni Senator Bong Go matapos ang uh, launching ng Malasakit Center.
Wala na si Roger.
At the same time, pamamahagi ng iba't ibang mga uh, kagamitan kagaya ng sapatos sa mga frontliners.
Wala eh. Wala na yung nakarating. Saka ano na yun? Kita na yun.
Tagal eh.
Ha?
Quatro na oh.
Wala na pala yung Kinain mo doon.
Tagal na. Hindi bawal.
Ha?
Bawal.
Okay lang yan. Sa Shopee lang. Kaya hindi bawal.
Saan pupunta?
Ha?
Saan pupunta?
Ha?
Saan pupunta?
Saan punta? Doon sa...
Tapak?
Sa ano?
Tapak?
Tatlong, tatlong bintana.
Doon, doon, dito.
Ha?
Doon, dito.
Dito. Tatlong bintana.
Monitor ako meron eh. Mga kasama sa aeroplano. Nakamonitor kami.
Ah. Ano sabi ni...
Eh, tropa namin.
Ah.
Nakamonitor ba?
Ah.
Sa Barko. Ano ba? Magkano dapat yung sir? Magkano? <laughs> Walang kita. Akin ko nga isang dito sa baba.
Ah.
Ito, ito ba?
Ganap na ika alas kwatro kwarenta ng isang uh, uh, sa hapong ito ay uh,
Ano ko ito? Ano ba sa metro?
Sagabal, no?
lumisan na po ang sinasakyang uh, eroplano ni Senator Bong Go dito po sa Marinduque Airport.
Ganito rin yung sa akin dati. Sagabal ba?
Puta na ano tuloy ako kanina nung nabasa ko, buhay naman. At sinabi daw ni ma'am na ano, nakaalis na bago naka-advance na. Yun, di ba yung sabi niya?
Hindi ko rin alam. May pin-pin na pala.
Kaya nga tinanong ko ka na may protection ba tayo? Counter sign?
Ang alam ko sa pin ko, yung pin.
Yung
Sabi ko kung pin. Kung pin, meron niya pin.
Sabi sa akin, dala-dala.
Kaya nga tinext ko eh.
Na ano mo, na maganda yung ano mo.
Sabi ko, ano ba pin nyo?
Pag alis niya, malipad ba ganyan na yung video mo siya.
Flag pin. Maganda yun.
Napakaganda.
Ano yung design flying? Ito pala.
Ito. Hanggang doon.
Dalawang ka talaga, ganun talaga yung ginagawa. Taga rito ka rin. Hindi naman maganda ganito kung ikaw magpapakita dito. Problema yung sa magsimula. Ginagawa mo. Hindi ka na
Tapos mala malakad dito yan at tutukan mo. Mabilis lang yan.
Oo.
Dito yan mag-aano. Taxi.
Hindi talaga mag-ano yan sir, paikot.
Ano pala, taga rito ka nga ni pala. Ano?
Masasanay din ako siguro. Sa mga ano yung hindi ka puro cellphone ka lang. Hindi ka na magpapunta. Basta abot na yung mga
Po, ng sinasakyang eroplano ni Senator Bong Go. Okay. So dito po natin pansamantalang puputulin ang ating uh, pag-cover ng uh, activity ngayon sa pagbisita ni Senator Bong Go sa lalawigan.